Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doctor Lourdes Navarro, isang doktor na ang focus ay ang pangangalaga sa kalusugan ng ating mga nakatatanda. Sa aking karanasan, isa sa pinakamalaking hamon na kinakaharap ng marami sa ating mga senior citizen ay ang paulit-ulit na pananakit ng katawan. Ngayon, nais kong ibahagi sa inyo ang isang kwento na lubos na nakaantig sa akin. Ito ay kwento ng isa sa aking pasyente, si Lolo Jose, isang eighty-four taong gulang na taga-Lipa, Batangas. Sana po ay magsilbi itong inspirasyon sa inyo. Ito ang kanyang salaysay. Hindi ko kailanman inakala na isang bagay na napakasimple ay babago sa buhay ko sa edad na eighty-four. Mahigit sampung taon akong biktima ng pananakit. Una sa aking mga tuhod, sumunod ang aking mga kamay at pagkatapos ay ang aking likod. Isang uri ng sakit na hindi naman sumisigaw, pero para kang sinusundan saan ka man magpunta. Pagkagising ko sa umaga, ramdam ko ito na parang anino nano na bumubuntot sa akin sa buong maghapon. Dahil dito, bumagal ako, mas naging alanganin sa bawat pagkilos at mas madaling mapagod sa lahat ng bagay. Bumisita ako sa mga doktor, mga physiotherapist at uminom ng mga gamot na pangremedyo. Sinubukan ko ang mga injection, mga pamahid, mga ehersisyo at pag-uunat. Bagamat may maliliit na pagbabago akong naramdaman, pabalik-balik lang ako sa dati kong kalagayan. Isang araw habang nakaupo at nagpapahinga, matapos ang isang mahirap na gabi, naramdaman kong tila habang buhay na ang sakit na ito. Tinanggap ko na at sumuko na ako. Ganito talaga pag tumatanda, sabi ko sa sarili ko, pero hindi pala. Isang pagbabago ang naganap. Ilang araw lang ang nakalipas, nalaman ko ang tungkol sa isang simpleng putahe na gawa sa luyang dilaw. Isang pampalasa na mayroon na pala ako sa bahay. Sa loob ng maraming taon, nakalimutan sa isang garapon. Siyempre nag-alinlangan ako. Matapos ang lahat ng sinubukan ko, paano naman makakatulong ang isang bagay na ganito kasimple? Pero naisip ko, matapos subukan ng lahat, ano pa ba ang mawawala? At ginawa ko nga. Inihanda ko at ininom ang timpla. Sa loob ng apat na araw, ang sakit ay unti-unting nabawasan sa paraang hindi ko pa naranasan noon. Hindi ito tuluyang nawala, pero sapat na para maintindihan kong ang aking katawan ay may kakayahan pa ring magsalita at gumaling.
Nandito ako ngayon dahil ipapaliwanag ko sa inyo kung ano ang ginawa ko, paano ko ito inihanda, bakit ito gumana, at paano ninyo rin ito magagawa. Kung nakatulong ito sa isang tulad ko na inakalang wala ng pag-asa, baka sakaling makatulong din ito sa inyo. Bago ko sabihin ang lahat, nais ko munang makilala kayo. Sabihin ninyo sa comment section kung ano ang inyong edad at kung taga saan kayo. Gusto kong basahin ang inyong mga kwento tungkol sa patuloy na pananakit at paghahanap ng ginhawa. Nagsimula ang lahat sa isang maliit na kirot sa kaliwang tuhod ko. Hindi seryoso, isang kurot lang tuwing umaakyat ako ng hagdan o tumatayo mula sa silya. Tila panandalian lang bahagi ng pagtanda. Paglipas ng mga buwan ng kirot ay naging sakit na araw-araw ko ng kasama. Sumunod ang kanang tuhod at di naglaon ang aking mga balakang. Umabot na rin ito sa aking mga kamay. Nahirapan akong isusi ang pinto, buksan ang isang bote at ikabit ang butones ng aking damit. Ang aking mga daliri ay naninigas tuwing umaga na parang hindi sa akin. Itinigil ko ang mga bagay na dati kong ginagawa ng kusa. Naglakad ako ng mas mabagal, mas maingat at laging nakatingin sa ibaba na para bang takot akong madapa. Naging mahirap ang pagtulog. Nagigising ako ng ilang beses sa gabi para maghanap ng posisyon na hindi masakit. Minsan nakakatulog ako ng dalawa o tatlong oras na dire-diretso, pero madalas ay nakahiga lang ako at hinihintay ang umaga. Pagdating ng umaga, mas pagod pa ako kaysa dati. Ginawa ko ang lahat ng aking makakaya. Nagsimula ako sa mahinang painkiller hanggang sa mas malalakas. Nagreseta ang doktor ng mga anti-inflammatory na maingat kong ininom para maiwasan ang sakit sa tiyan. Sumunod ang mga cream cold at hot gels. Gabi-gabi kong hinahaplos ang aking mga tuhod. Umaasang gagana ito. Nagpunta ako sa physical therapy. May dedikasyon kong sinunod ang mga direksyon sa loob ng ilang linggo, pag-uunat, bahagyang ehersisyo at masahe. Ang ilang sesyon ay nagbigay ng pansamantalang ginhawa. Ngunit pagkaraan ng ilang araw, bumabalik ang sakit na parang hindi nawala. Para akong nasa isang gulong na umiikot sa iisang lugar. Sinubukan ko ang mga lunas sa bahay, mga mungkahi ng kaibigan at mga bitamina na inirerekomenda sa magazine. Sa tuwing may magsasabing nakatulong ito sa kanila, sinusubukan ko. Gusto kong maniwala. Gusto kong maniwala na may isang bagay na maibabalik ang aking katawan, ang aking sigla at ang aking buhay. Pero walang tumatagal. Isang hapon pagkatapos maghapon sa loob ng bahay dahil masakit maglakad, tumingin ako sa salamin.
Nakita ko ang isang taong pagod, hindi lang sa pisikal, kundi pagod ng sumubok maghintay at gumising na umaasang magiging iba ang araw, ngunit pareho lang pala. Napagtanto ko na baka ito na ang aking kapalaran, na ang sakit ay bahagi na ng aking pagkatao. Isang napakasamang isipin. Akala ko, sumusuko na ako, na narating ko na ang punto kung saan humihinto na sa paglaban. Gayunpaman, ayaw ko itong tanggapin ng buo. Naramdaman kong mayroon pang ibang mga landas na dapat tuklasin. Iba pang mga paraan ng ginhawa na hindi kasing kilala ng mga reseta ng doktor. Pag-asa, hindi mga gamot. Sapat na yon para magpatuloy sa paghahanap. Sa halo ng pagbibitiw at pagrerebelde, sinimulan kong isaalang-alang ang mga natural na paraan bilang isang posibilidad, hindi isang magic bullet. Ganoon ko natuklasan ang luyang dilaw. Pinapanood mo ba ito sa iyong T V? Kung nakikita mong kapaki-pakinabang ito, maaari mong gamitin ang iyong telepono o remote para hanapin ang aming channel. Pagkatapos ay pindutin ang subscribe button at i-on ang bell para hindi ka makaligtaan ng bagong video tungkol sa kalusugan, nutrisyon at pamumuhay ng mga senior. At kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang bigyan kami ng thumbs up o mag-iwan ng komento. Talagang pinahahalagahan namin ang marinig mula sa inyo. Isang Sabado ng hapon, tinawagan ko ang aking pamangkin na si Elena at sinabi sa kanya na ilang araw na akong hindi makalakad ng higit sa trenta minuto. Palagi siyang mabait sa akin at madalas kaming nag-uusap kahit na magkaiba kami ng lungsod na tinitirhan. Siya ay nasa Cebu. Matiyaga siyang nakinig at may sinabi na nagpabago sa aking pananaw. "Tiyo Jose, nasubukan mo na ba ang luyang dilaw?" Isang tawa ang kumawala sa akin. Sinabi ko sa kanya na mayroon ako niyan sa isang garapon na napabayaan na sa likod ng aparador sa loob ng maraming taon at ginamit ko lang dati sa isang lutuing Indian, ngunit hindi ko kailanman itinuring na gamot. "Subukan mong alamin, Tiyo," sabi niya. "Hindi mo kailangang itigil ang iyong mga gamutan. Baka mas makatulong pa yan sa'yo kaysa sa iyong inaakala." Dahil sa pag-aalinlangan, nagbasa ako sa computer ng gabing iyon. Mga simpleng artikulo pagkatapos ay mga mas malalim na pananaliksik, lahat ay tungkol sa iisang bagay. Ang Ayurveda, ang tradisyonal na gamot ng India, ay ginagamit ang luyang dilaw, isang matingkad na dilaw, na ugat sa loob ng libo-libong taon. Hindi lang bilang pampalamuti at pampalasa, kundi isang natural na pang-alis ng sakit, anti-inflammatory at pampalakas ng immune system. Ang pinaka-interesante sa akin ay ang matagal na nitong paggamit.
Maraming kultura ang gumamit nito bilang natural na lunas sa loob ng mahigit duwakisan taon. Tinatawag ito ng mga Indian na ginintuang pulbos. Ginamit ito sa Tsina para sa pananakit ng kasukasuan at mga problema sa panunaw. Kahit na ang modernong medisina ay nakikita na ang mga benepisyo nito. Nalaman ko na ang pangunahing aktibong sangkap ng luyang dilaw, ang curcumin, ang siyang nagpapababa ng pamamaga. Natuklasan kong hinaharangan nito ang mga kemikal na nagdudulot ng chronic inflammation, ang dahilan ng pananakit ng kasukasuan, pagkapagod, at iba pang mga isyu na nauugnay sa edad. Sa una lahat ay tila napakaganda para maging totoo. Paanong ang isang bagay na napakakaraniwan ay maaaring maging napakalakas? Naisip ko kung ito ay isang panandaliang uso lamang. Gayunpaman, may isang panayam mula sa isang doktor na nagpabago sa aking pag-iisip. Sabi niya, ang luyang dilaw ay hindi isang magic cure, ngunit ito ay isa sa mga pinakakompletong natural na anti-inflammatories. Maraming mga matatanda na may chronic inflammation ang maaaring makinabang dito kung iniinom ng tama at tuloy-tuloy. Hindi tungkol sa mga mahiwagang solusyon ang pinag-uusapan niya. Ito ay isang bagay na totoo, nakabase sa agham na maaaring suportahan ang mga pagsisikap sa kalusugan. Nagbigay ito sa akin ng kumpiyansa. Bumalik ako sa aparador, natagpuan ang garapon ng luyang dilaw. Naroon pa rin ang matingkad na kulay at amoy nito. Kinuha ko ito, inilagay sa mesa, at sinuri na parang ngayon ko lang nakita. Nagpasya akong subukan ito ng gabing iyon. Hindi ako nasasabik o umaasa ng mga himala. Ngunit may naramdaman akong bago. Pag-usisa. Minsan ang pag-usisa ang unang hakbang tungo sa pag-asa. Bakit gumagana ang luyang dilaw? Narito ang isang simpleng paliwanag. Ang luyang dilaw ay isang ugat na kamukha ng luya, ngunit matingkad ang dilaw na kulay at nagiiwan ng mantsa sa lahat ng bagay na madidikit dito. Ginamit na itong pampalasa at natural na lunas sa loob ng maraming henerasyon. Ang hindi alam ng marami ay ang curcumin, isang natatanging sangkap sa ugat nito, ang nagbibigay sa luyang dilaw ng mga katangiang anti-inflammatory. Ang curcumin ay direktang nakakaapekto sa mga proseso ng pamamaga sa katawan. Ang pamamaga o inflammation ay isang normal na tugon ng katawan. Ito ang paraan ng katawan para protektahan ang sarili nito tulad ng pagkatapos ng isang hiwa o impeksyon. Ang acute inflammation ay malusog at mahalaga. Ang panandaliang epekto nito ay nakakatulong sa paggaling.
Ang problema ay nangyayari kapag ang pamamaga ay nagpapatuloy at ang katawan ay nagpapadala ng mga senyales ng alarma kahit na walang panganib. Ito ang tinatawag na chronic inflammation. Ang chronic inflammation ay nakakaapekto sa mga kalamnan, kasukasuan, sistema ng panunaw at maging sa utak. Para kang unti-unting sinusunog nito nang hindi mo namamalayan. Marami sa ating mga senior ay merong ganitong pamamaga. Tinatanggap natin ang bahagya, ngunit pare-parehong sakit, hindi maipaliwanag na pagkapagod at pamamaga ng kamay o paa. Hindi natin ito palaging iniuugnay sa pamamaga, ngunit kadalasan ito ay tahimik at aktibo araw-araw. Hinaharangan ng curcumin ang mga protina na nagdudulot ng pamamaga, kaya nababawasan ang sakit, bumubuti ang paggalaw, at nagiging balanse ang katawan. Ginagawa niya ito ng dahan-dahan ng walang malubhang epekto, atake sa tiyan o pagkaadik tulad ng maraming gamot. Ang luyang dilaw ay hindi isang kapalit sa gamot, ngunit maaari itong maging isang kapaki-pakinabang na kasangkapan at makakatulong kapag nabigo ang ibang mga therapy dahil tinutugunan nito ang problema at hindi lamang ang mga sintomas. Ang luyang dilaw ay lubhang kapaki-pakinabang para sa mga matatanda tulad ko. Habang tayo ay tumatanda, ang ating katawan ay maselan at iba-iba ang reaksyon sa iba't ibang gamot. Sa kabilang banda, ang mga natural na produkto kapag ginamit ng tama ay mas banayad, hindi invasive, hindi nakakapagod at madaling isama sa pang-araw-araw na buhay. May nabasa akong isang pariralang hindi ko malilimutan. Ang luyang dilaw ay gumagana ng dahan-dahan, malalim at tuloy-tuloy tulad ng kalikasan. Iyan ang buod, hindi mahika, kundi agham at pagiging pare-pareho. Narito ang step-by-step na paghahanda ng recipe. Pagkatapos ng maraming pagbabasa, nagpasya akong subukan, ngunit ayaw kong komplikahin ang mga bagay o gumamit ng mga produktong mahirap hanapin. Naghahanap ako ng isang simpleng natural na recipe gamit ang meron ako sa bahay. Ganoon ko ginawa ang golden milk. Magsimula sa mga sangkap. Ito ang ginamit ko. Isang kutsaritang luyang dilaw powder. Isang kurot ng durog na itim na paminta. Isang tasang gatas na walang asukal. Gumamit ako ng oat milk, pero pwede rin ang almond bigas o gatas ng baka. Pwede rin ang sariwang gatas ng kalabaw o kahit kakanggata. Kalahating kutsaritang langis ng niyog. Pwede rin ang extra virgin olive oil. Isang kurot ng sariwang kinayod na luya.
Optional ito, ngunit inire-rekomenda. Ang paghahanda ay simple lang. Naglagay ako ng isang tasang gatas sa isang maliit na kaserola. Idinagdag ko ang luyang dilaw, pamintaluya at langis. Para maiwasang dumikit, hinalo ko ito gamit ang isang kahoy na kutsara sa mababang apoy. Hindi ko ito pinakulo. Painitin ito hanggang sa umuusok, pagkatapos ay patuloy na haluin sa loob ng limang minuto. Kung sakaling may mga latak ng luya o luyang dilaw na hindi natunaw, sinasala ko ito sa isang fine strainer kapag handa na. Dahan-dahan ko itong ininom kapag medyo lumamig na na parang isang espesyal na pagkain. Kakaiba ang lasa nito, medyo earthy at may anghang ng paminta. Malambot at mainit-init sa pakiramdam dahil sa langis at gatas. Ang pagdaragdag ng pulutpukyutan raw honey ay optional, ngunit mas gusto ko itong simple. Napakahalagang malaman na ang itim na paminta ay hindi palamuti o kapritsyo lamang. Kailangan ito. Ang paminta ay naglalaman ng piperine na nagpapataas ng absorption ng curcumin ng twenty beses. Ibig sabihin, kung wala ito, bihirang makinabang ang iyong katawan sa iyong iniinom. Huwag na huwag itong kalimutan kahit isang kurot lang. Nagkamali ako nung una. Gusto kong gumamit ng maraming luyang dilaw. Akala ko mas malaki ang epekto. Pinapayuhan ko kayo laban dito. Mas tumitindi ang lasa at nagiging hindi kaaya-aya. Higit pa rito, ang pag-inom ng mas marami ay hindi nagpapataas ng benepisyo. Ang pagiging pare-pareho, hindi ang labis ang susi. Sinubukan kong lutuin sa microwave, ngunit hindi ko nagustuhan ang resulta. Pinakamainam itong gawin sa kalan ng may pasensya na parang isang pang-araw-araw na ritual. Ininom ko ito tuwing gabi bago matulog. Ang golden cup na ito ang pumalit sa kape at tsaa sa aking routine. Ang mainit na gatas ay nakatulong sa akin na mag-relax at ang kaalamang may ginagawa akong mabuti para sa aking sarili ay nagbigay sa akin ng kontrol na matagal ko nang hindi naramdaman. Dito nakasalalay ang lahat, hindi sa paghahanap ng isang himala o pagmamalabis sa dami. Ang pagiging pare-pareho, pakikinig sa iyong katawan at pagtrato dito ng mabuti araw-araw ang susi. Ang aking mga naramdaman sa unang apat na araw. Sa unang araw, wala akong inaasahan, uminom lang ako. Gabi na noon na, parang naghahanda ako para sa isang mahal sa buhay. Tahimik kong inihanda ang timpla. Naupo ako sa kusina na may isang tasa habang dahan-dahang umiinom, ramdam ang init.
Ang lasa ay parang lupa, parang tahanan, at parang sinauna, ngunit may kasamang pagdududa. Sa isip ko, imposibleng makagawa ng pagbabago ang isang bagay na napakasimple. Sa kaisipang yun, natulog ako. Wala namang mawawala, sabi ko sa sarili. Sa ikalawang araw, nagising akong medyo nanlalambot at naninigas pa rin ang mga binti at kamay. Ngunit may napansin akong kakaiba nang pumunta ako sa kusina. Para mag-almusal, hindi naman sa nawala ang sakit, pero mas maluwag ang aking pagkilos. Umakyat ako sa hagdanan sa labas nang walang gaanong hirap. Baka nagkataon lang. Pagsapit ng hapon habang naglalakad papunta sa silid-tulugan, naramdaman kong mas matatag ang aking hakbang na parang may isang bagay na umaayos sa loob ko. Inulit ko ang recipe ng maingat ng gabing iyon. Habang hinahalo ang timpla, nagpasya akong tingnan kung ano ang mangyayari kinabukasan. Kahit maliit ang pag-asang iyon, ay tila mas mahalaga kaysa sa gamot. Mas malinaw ang lahat sa ikatlong araw. Nagising akong may lakas ang dulo ng aking mga daliri ay hindi na kailangan ng ten minutong masahe bago buksan ang bintana. Paglabas ko ng pinto, naglakad ako sa pasilyo nang wala ang patuloy na bigat sa aking mga tuhod. May paninigas pa rin, ngunit mas mababa. Ang pinakamahalaga, nawawala na ang takot sa paggalaw. Iyong takot na nanunuot kapag lahat ay masakit at bawat kilos ay may katumbas na kirot. Yumuko ako nang hindi nag-iisip habang inaayos ang mga dokumento sa isang istante sa hapon. Pagkatapos ay napagtanto kong ginagawa ko na ang mga bagay na itinigil ko nang hindi namamalayan. Maliit na kilos at galaw. Kapag nasasaktan, unti-unting kinakalimutan ng katawan ang mga ito. Ngunit ngayon, gusto na nitong alalahanin. Ang ikaapat na araw ay hindi pangkaraniwan, napaka-emosyonal. Maaaring dahil ito sa luyang dilaw, sa epektong naipon, o sa pakiramdam na may ginagawa akong mabuti para sa sarili. Sa araw na yon, nabawi ko ang kontrol sa aking katawan. Kumilos ako nang may kumpiyansa. Naghanda ako ng almusal, naglakad-lakad sa bakuran. Pagkatapos ay tinawagan ko ang aking pamangking si Elena para sabihin sa kanya kung ano ang nararamdaman ko. Nakikinig siya ng may tuwa at may sinabing nakakatuwa. Tiyo, minsan pala ang kusina ang nagpapagaling. Pagsapit ng gabi bago matulog, may naramdaman akong matagal ko nang hindi naramdaman kapayapaan. Hindi dahil nawala ang sakit, kundi dahil sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, naramdaman kong may nagbabago.
Hindi sira ang katawan ko. Naghihintay lang ito ng senyas para gumana. At doon naisip ko ng malinaw ang aking katawan ay naramdamang normal muli pagkatapos ng maraming taon. Hindi isang milagrosong lunas. Hindi nito nalutas ang lahat, ngunit sinimulan nito ang pagbabago. At ito'y isang paalala na ang edad eighty-four ay isang magandang edad pa rin para mag-explore. Ano ang natutunan ko? At ano ang dapat isaalang-alang kung susubukan ninyo ito? May natutunan akong mahalaga pagkatapos ng ilang araw sa pag-inom nito. Ito ay hindi isang mahiwagang lunas, kundi isang malaking tulong. Hindi ito tulad ng pagbukas ng ilaw na nag-aalis ng lahat ng kadiliman. Ito ay parang dahan-dahang pagbubukas ng bintana para pumasok ang hangin. Ang katawan ay tumutugon sa sarili nitong bilis. Naranasan ko ang mabagal, tuloy-tuloy at tapat na pag-unlad. Una, napagtanto kong hindi nito papalitan ang doktor. Ipinagpatuloy ko ang pag-inom ng aking mga gamot at pagsunod sa kanilang payo. Ang recipe na ito ay tila isang angkop na pandagdag. Nagdagdag ito ng isang bagay upang pakalmahin at bawasan ang sakit sa katawan. Hindi palaging tungkol sa pagpili ng isang landas. Minsan kailangang pagsamahin ang pinakamahusay sa parehong mundo ng walang takot o panatisismo. Natutunan ko rin na ang luyang dilaw ay hindi nag-aalis ng sakit tulad ng mga tableta. Hindi makatotohanang asahan ang mga resulta sa loob ng trenta minuto. Ang pagiging pare-pareho ang mahalaga. Idagdag ito sa iyong pang-araw-araw na gawain tulad ng pagsisipilyo o pagsusuot ng sapatos. Sa simula ay tila maliit, ngunit mararamdaman mo ito pagkatapos ng ilang araw. Kaya maging matiyaga kung susubukan ninyo ito. Bigyan ang iyong katawan ng ilang araw o linggo. Pagmasdan ang iyong nararamdaman ng walang pag-aalala. Minsan ang maliliit na pagbabago ay nagpapabuti sa iyong araw. Minsan hindi mo kailangang alisin ang lahat ng sakit. Sapat na itong mabawasan para magawa mo ulit ang gusto mo. Natuklasan kong ang ginhawa ay hindi nakasalalay sa isang recipe lamang. Ito ay isang buong hanay ng mga gawi. Mas mahusay na pagkain, kaunting paggalaw araw-araw, maayos na pagtulog at higit sa lahat pananatiling kalmado. Ang pamamaga ay hindi lang nasa mga kalamnan. Pinatataas ito ng stress, kalungkutan at emosyonal na pagkapagod. Mahalagang ipares ang pagkain na ito sa mga malusog na pagpili. Naglakad ako sa bakuran tuwing umaga kahit pinay minuto lang. Pagkatapos, kumain ako ng mas masustansya.
Bawas sa pritong pagkain, bawas sa asukal, dagdag prutas, at mas maraming tubig. Nagsimula akong matulog ng maaga. Nang walang T V, ginawa kong ritual ang paggawa ng aking tasa ng luyang dilaw tuwing gabi. Ang payo ko kung gusto ninyong subukan ito, gumamit ng natural at dekalidad na luyang dilaw at gamitin ang itim na paminta. Kailangan ng iyong katawan na maabsorb ang mga benepisyo nito. Huwag mag-overdose. Sapat na ang isang maliit na kutsarita isang beses sa isang araw, mas mabuti sa gabi. At ang pinakamahalaga, pakinggan ang iyong katawan. Walang nakakakilala dito kaysa sayo. Hindi mo kailangan ng perpeksyon. Gawin mo lang ito ng may intensyon dahil ang paggamit ng isang sangkap ng may pag-iingat ay nagbubunga ng mga resulta. Napagtanto kong maaari pa pala akong bumuti ang pakiramdam sa edad na eighty-four. Hindi lang ito dahil sa luyang dilaw. Ito ay dahil sa pag-aalaga sa sarili. Pagbibigay sa aking sarili ng isa pang pagkakataon. Pagsasabi sa aking katawan, iginagalang kita. Gusto pa rin kitang tulungan. Oo, nakikinig ang katawan. Minsan ang isang pang-araw-araw na haplos ay mas epektibo kaysa sa isang mabilis na lunas. Para sa mga tagapakinig ko na nagdurusa sa araw-araw na sakit na nagiging dahilan para gusto na lang manatili sa kama, naiintindihan ko kayo. Alam ko ang pakiramdam na yon. Nauunawaan ko ang pagiging pagod sa sakit at pananabik. Ngunit manatiling mausisa. Subukan ito dahil sa posibilidad, hindi dahil sa desperasyon. Magtanong ng tapat, hindi ng pikit mata. Paano kung makatulong ito sa akin? Hindi ako nangangako ng mga himala. Hindi ko ipapangako ang pagbabago sa isang gabi. Gusto ko lang ipaalala sa inyo na hindi kailangang habambuhay na mamuhay kasama ang sakit. Minsan ang maliliit na gawi, simpleng desisyon at isang tasang gawa sa bahay ay maaaring magbigay ng ginhawa. Kung nararamdaman ninyo ito, subukan ninyo. Gawin ito para sa inyong sarili. Subukan ang isa pang lunas. Kung hindi ito gumana, magpatuloy sa paghahanap ng kung ano ang magpapasaya sa inyo. Ano ang magbabalik sa isang nawawalang bahagi ng inyong sarili. Narito po ang isang mahalagang aral na ating mapupulot sa kwento ni Lolo Jose. Ang paggaling ay hindi lamang tungkol sa pag-inom ng gamot o pagsunod sa isang recipe. Ito ay isang paglalakbay ng pag-aalaga sa sarili, sa katawan, isip at kaluluwa. Ang pagbibigay ng pansin sa mga simpleng bagay, ang pagiging pare-pareho, at ang paniniwalang may pag-asa pa ay napakalakas na sandata laban sa anumang karamdaman. Huwag po nating isuko ang ating kapakanan, anuman ang ating edad.
Ngayon, gusto ko namang marinig ang inyong tugon. Mayroon na ba sa inyong nakasubok ng mga ganitong natural na lunas? Ano ang inyong karanasan? Ibahagi po ninyo sa comment section. Gusto kong basahin ang inyong mga nararamdaman at kung ano ang nakatulong sa inyo. Kung nakatulong po sa inyo ang kwentong ito, mangyaring ibahagi ninyo ito sa isang taong maaaring dumaranas din ng parehong pagsubok. Hindi natin alam kung gaano kalaki ang maaaring maging epekto nito sa kanilang araw. At huwag pong kalimutang mag-subscribe sa ating channel para makahanap tayo ng mas magagandang paraan upang mabuhay ng may higit na kalayaan, kalusugan at kapayapaan. Dahil anuman ang iyong edad, bawat taon ay mahalaga at bawat maliit na hakbang tungo sa ginhawa ay may bilang.